Ating mga higaan sa bahay. So ayan, uh, inaayos ko na yung bed ko. Ayan, so tapos na ako sa bed ko. So dito, dito na naman tayo sa bed ng aking mga mga anaki. So ayan guys, nagsisimula na naman ako dito mag-ayos. Naku, kalat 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 talaga itong aking mga anak guys. So ayan guys, oh, inaayos ko lang talaga yung mga bed nila guys para mas para pag uwi nila ba, ang sarap mag maghiga, maayos na yung kanilang higaan dyan. So ganun talaga tayo mga mamis. Kailangan masinop sa paglilinis ng ating bahay ba. Ayan guys. O diba guys, maganda pag uh, malinis yung ating bahay. So pag uwi ng aking mga anak guys, masaya sila no, dahil malinis yung kanilang paghigaan, maayos na.